Nasaan yung mga bata na yan? Nasaan yung mga batuta? Hoy, sinasamahan niyo pa si Papa? Asan sila? <laughs> Andyan? Sige, map ng map. Gabing-gabi na. Oh, alina kayo dito. Alina kayo, alina kayo.
Kumain si Kai Kai.
Bakit, Sky? Hindi ka kumain? Ay, ilagay mo siya doon sa ano ah, sa upuan.
Ito sa upuan, ayaw. Bumababa.
Sky, kain ka na, kain ka na. Magugutom ka. Sky, kain na. Kain na, baby, magugutom ka. Hindi naman siya matamlay, ano? Huy, shh. Kumain ka. Ikaw kaninang tanghali, puro karne kinain mo, ah. Kumain ka na, dali. Doon kay Papa. Mga batuta na ito. Doon, sinasamahan si Papa doon sa ano, sa lanay. <laughs> Ako naman, guys. Sumakit yung ulo ko. Mukhang ano, yung nagkikilos kasi ako kanina. Mukhang nabinat naman ako. Kaya higa-higa muna. Nainip na kasi ako nandito lang sa ano, kwarto, nakahiga. Kaya lang sabi ni Papa kailangan kasi mas mahirap pag nabinat. Wala guys, kumain lang ako ng... Sorry po. <laughs> Kaya pansinin yan. Kumain lang ako ng ano, ng 3 hiwa ng saging. Yun na lang ang ano, ang dinner ko. Tsaka ano, apple juice. Hindi na ako nag-dinner. Si Papsi ang nag-dinner ngayon. Hindi talaga niya kaya. Gustong-gustong kumain. Sarap kasi yung ulam, yung kare-kare. Nagustuhan niya. Pero konti lang yung kanin. Lolo, ala kasipag ah. Sobra. Uy, iba yata nagagawa ng kare-kare ah. <laughs> Pang, tama na yan. Gabi na eh. Ay nako, hindi, in-stop ko yung pinapanood ko oh. Hinihintay ko siya. Ayan guys ha, nakahiga na yung asawa ko. Inabutan ko ng tubig. Demanding ba yan? <laughs> Ganyan talaga ah. <laughs> Hindi tayo pare-pareho. Welcome. Hindi tayo pare-pareho guys. Basta kami, masaya kami. <laughs> Ewan ko sa inyo. <laughs> Good night, Pang.
Good night.
Night. Asan yung mga, ano? Kakay, halika na. Uy, narinig niya ah. Kalabas siya. Dito ka na. Halika na dito. <laughs> Marunong kasi yan na tumalon eh. <laughs> Si ano, si Bella, hindi marunong ito. Itong babaitan na to. Dito ko ilagay yung ano niya, no? Yung dito na lang.
So, parang nakikita mo siya.
Ha?
Eh, ano eh.
Ginagawa niya.
Ay, oo, dito. Halika na. Ah, Bella. Halika na. Dito ka humiga. Ay, yung higaan mo eh. Huwag mong guluhin. Diyan ka humiga, baby.
Kaya ka, oh.
Ganyan. Yan, very good. Ganyan. Bakit ano? Diyan, tama yan. Diyan ka mahiga. Siguro nainitan siya kapag electric fan lang. Ano? Kaya nilulukot niya yun. Dati magkatabi sila dyan ni Cheesecake, ah, ano. Nakikipag-agawan siya, si Cheddar, na. Kakay, sleep na ikaw. Uy. Nahanap ko yung kumot mo. Higa na ikaw. Ay, ano na. Tulog na. <laughs> Tulog na, Kakay. <laughs> Peekaboo. <laughs> Tulog na. Hello guys, good morning. Morning, Kakay. Morning, Bella. Saan na si Bella? Bella, hindi ka na. <laughs> Ayun na namang sumunod eh. Belle! Bella, halika na. Punta tayo kay Papa. 4:30 po ng umaga. Bella! <laughs> Bruha ka talaga. <laughs> Aray ko. Samahan natin si Papa na ano, magbukas na, ay, ilabas yung tricycle. Saan na si Bella? Nauna na, be. <laughs> Bella? Nauna na. Ang bilis. Ah. Ay, dahan-dahan naman anak. Excited naman na bumaba. Dito, dito. Samahan ko si Papa. <laughs> Wait lang, wait lang. Wait lang. Hindi ah, diyan ka muna. <laughs> Pinapabuksan na yung pintuan eh. Oh, hala, manggaling. <laughs> Si Mama muna ang lalabas. Si Mama ang lalabas, si Mama ang lalabas. Mangunguna talaga. Hmm? Halika dito. <laughs> Wala. Dito natulog sa garahe si ano, si Jamila. Kita mo si Jame? Teka lang. Ayan siya, oh. <laughs> Wait lang, love. Wait lang. Malamig pala dito sa labas. Ano?
Sagasaan yung ano nung
Yang?
sagasaan yung aso niya.
Nino?
Yung kasi sila yung tagalooban.
Ay, kinuha niya.
Nandiyan sila eh, nagkukwentuhan. Tumawid yung aso niya. Pok!
Ngayon lang?
Oo.
Hala.
Nangisay eh.
Ngayon lang? Ano nakasagasa?
Kotse.
Hala. Hoy, Jamila, asan ka na? Pasok dito.
Marunong na yan. Alam niyo sa sagasaan niya.
Jamila! Ay, wala. Umalis. Oh, nagpunta siguro. Ay, ayun, sa kabila. Pupupo yan. Yan ang delikado sa kanya eh. Pag itinali naman, ano siya? Iyak ng iyak. Jamila, halika dito. Ayun siya, oh. Lalakad.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Hey, wag mong ano.
Don't leave me here high and dry. Oh.
Hi guys! Good morning! So ayan, kadadating namin ni Papzy, galing kami ng hospital. Nabinat ako guys, kasi kahapon tinulungan ko siya. Nagmap-map din ako. Tapos naglinis ako dito sa kwarto namin. Yon. Kaya siguro nabinat ako.
Ah.
Ah.
Breakfast na.
Thanks. Ano ulam?
Kain ka na. Itlog na may sibuyas.
<laughs> May sibuyas. Thank you.
Palakas ka.
Kaya nga, nabinat naman na ako.
Stress mo. O, biglay na.
Oo. Tutulungan nga sana kita dyan, oh.
Huwag na, ako na lang.
Kahit maghiwa-hiwa lang.
Kaya naman.
Hmm? Kaya.
Diyan ka lang.
Sige Garod, kain na ako. Dito lang muna ako sa kwarto guys kasi kahapon ng hapon kumain kami ng fishball ni Papzy doon sa labas. <sighs> Sakit ng ulo ko, tapos nangihina pa ako. Sinamahan ko lang siya doon sa labas guys, kahit masama yung pakiramdam ko kasi wala siyang kasama, nagdilig, nagwalis. Kaya nakita namin na merong ano, nagtitinda ng fishball, kikiam, squid balls. Diyan ano, yung kapitbahay lang namin, yung tabi lang namin diyan. Sabi niya, huwag ka munang pumasok. Dito muna tayo at ano, bibili ako ng fishball natin. Ayun nga. Medyo okay yung pakiramdam ko kahapon kasi nung umaga naglakad-lakad ako diyan. Parang naka-anim na ako na balik-balik. Okay naman. Pero kagabi sabi ko sa kanya, sobra ako nangihina. Yung hinang-hina. Kaya ngayong umaga, sobra hindi ako makabangon halos. Dinala niya ako sa ano, sa ospital, yung kadarating lang namin. Gusto akong i-confine pero ayaw ko. Sabi ko dito na lang ako magpapagaling. Matutulog ako maghapon guys. Para gumaling ako. Ayun, sa mga bago po dito sa aking channel, bumaba po yung potassium ko. Kaya sobrang panghihina. <sighs> Kain muna ako guys. Dinala namin itong ano, itong kapihan kanina. Pero hindi naman ako nakapagkape doon. Kasi naglaboratory ako. <sighs> Kakapagod talaga. Mabilis ako mapagod guys. Pero pag naitulog ko na ito mamaya, medyo malakas-lakas na naman siguro ako kagaya kahapon. May binili nga pala dito si Papzy na ano, nakakanin. Yung ano, yung eto, ano na tawag <laughs> dito? Biko. Ayan, na merong cheese sa ibabaw. Sarap din sana yung ano eh, meron, nagtitinda din sila doon ng espasol, pero hindi ata siya nakabili ng espasol. Ay, puro biko yung nabili niya. Pero masarap din ito. Meron yung isa. Ay, yung merong may natamis sa ibabaw. Puro biko yung nakuha pala niya. Ang dami. Ayun, alam kasi ni Papzy na ano, paborito ko yan. Gustong gusto ko yung mga kakanin. Dati naman hindi. Kahit nung nasa Dubai kami, hindi naman ako gaanong ano, mahilig sa kakanin. Dito kasi marami nabibili sa bayan. Kain muna ako guys. Kain tayo.
Labas tayo ng apple ngayon para pakain natin kay Mama Love. Babalat tayo.
Oh. Balatan ko yan mamaya. Bumili ako ng kakanin kanina eh. Nasaan na kaya?
Dito, may kakanin dito.
Ay, nandiyan na yung kakanin.
Oo.
Ayan na pala eh.
Puro pala ganito yung nabili mo.
Oo. Wala na gaano eh. Kasi hindi linggo.
Ay. Pero may espasol.
Ah, parang mayroon doon.
Pero may kalimutan mo lang.
Kalimutan lang. Pakita mo yung biko.
Oo nga, may nakita ako dito mayroong minatamis. Ito oh. Iba din ito, no? Pero biko pa rin.
Ah, iba rin yan.
Thank you.
Welcome. Yan guys, naglaga ako ngayon ng dahon ng guyabano saka dahon ng bayabas. Pinagsama ko para sa amin ni Mama Love. Binigay ng aming mga kaibigan. Ayan o. Iinumin namin ito. Pampalakas. Saka pang-detox na rin. Pakukuluan natin ng maigi yan. Para kumatas ng husto. Ayan lang yung apoy. Yan si Mama Love, nakatulog kagabi. Kaya natutulog siya ngayon. Makabawi man lang. Puyat. Iiwa tayo ng apple.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Ay, yung apple, hiwa na ibibigay natin kay Mama Love para pagising niya, meron siyang makain. Yan, tulog pa rin.
Hi guys. Time check, 3:30 ng hapon. <laughs> Nakatulog akong haba din ang tulog ko. But si Papa, tinabihan niya ako kanina, nakatulog din siya. Biglang nawala sa kama.
Guys, magluto tayo ngayon ng pansit. Merienda namin ni Mama Love.
May sahog na tayo sa kayong manok. Yan. Ito na yung pansit, isang balot na pansit. Gisa-gisa lang ng ating sibuyas. Sana huwag tayo maubusan ng gas. Medyo mahina na. Sunod na yung ating atay. Fresh na atay ito. Lang, kabilis. At pwede natin maglagay ng ating manok. Na ano na yan, napakuluan na. Habang hinihintay natin yan guys, balikan ko kayo mamaya. Yan na po, papaluto na yung ating sahog. Pwede po natin ilagay yung ating mga gulay. Yan lang kasimple. Masarap pa. Pwede tayo maglagay ng ating toyo. Paubos na yung toyo natin. Guys, tapok na yung ating gulay. Lagay tayo ng ating sabaw. Kunti lang. Mainit na yung ating sabaw. Pinakuluan na tubig. At ilagay natin yung ating pansit. Binabad ko na rin sa ano yan, sa tubig para mabilis. Saka yung ating gulay, pwede sa ibabaw. At hindi ako naglagay kanina ng ating garlic. May garlic toasted kami dito. Ito nalagay ko. At aking tatakpan. Tatakpan ko lang yan. Balikan natin guys yung ating niluto. Ayun.
Ubos na yung sabaw niya. Pwede nating halo-haloin. Ngayon lang po kasimple gumawa ng pansit. Napakabilis. Wala pang 15 minutes. Makakaluto na kayo ng pansit. Ihanda lang yung lahat ng mga rekado ninyo. Halo-halo natin para ma-absorb ng pansit yung ibang parts. Ibang parts ng sabaw, yung nasa ibabaw. Yun. Ayan yung ating pansit. Kain na po.
Tumatawag. <coughs> Sama pa rin pakiramdam ko guys. Nangihina ako. Tumigil ako guys kasi mag-edit sana ako. Parang nahihilo na naman ako. <sighs> Ayun, merong tumatawag. Mahirap yata ang ano, nabibinat. Parang nabinat talaga ako yung kahapon. Ano yan, Pang?
Kasi nakita namin sa camera eh.
Nan, mahal? Ha? Ano kaya yun? Sino kaya? Baka pinsan niya na ano, galing ng Manila? Parang yung pinsan niya galing ng Maynila. Nadaan siguro dito. <clears throat> Ganito pa naman ako, hindi ako makapagluto. Buti nagluto. Ay, nagluto siya ng pansit. Baka alam niya na dadaan dito. Sky! Bella, halina kayo dito sa loob. Sky! Ni. Ay, Allah, delivery. Sky! Pasok! Allah pa!
Pasok, pasok.
Sky, pasok! Shh. Delivery? Yung nag-deliver na naman? Sila yung kanina nandyan sa harap?
Oo.
Bakit daw? Ah, hala, pa-deliver na naman pala ni Ate Cheng. Nagulat naman ako, kala ko. Sky, huwag ka lalabas anak. Sky. Si Sky lumalabas, baka makalabas kasi sa ano eh, sa kalsada. Sky!
Halika dito, my love ko. Hala, ang daming pa-deliver naman ni Ate Cheng. Alam kasi niya na dinala ko sa ano, hospital ni Papa. Hala, ang dami, Papa. <laughs> Ang asawa ko. <laughs> Napakadami. Ano yan? O, punta na lang ako dyan para makita ko. <laughs>
Sige, punta ka lang dito para
Grabe, ang dami pa. Ate Cheng, thank you, anak. Hala.
Ano niya may cellphone ko?
Alin, yung itim?
Maliit.
Wala. Naiwan mo. Wala naman dito. May ano message si <laughs> Ate Cheng. Magpahinga lang kayo, Mang. <laughs> Ala, si Ate Cheng. Ang dami na naman. Tinakay mukha ng asawa ko.
Lalakas ka na niyan.
<laughs> Happy? <laughs> Bawasan na yung trabaho niya. Konti na lang lulutuin niya. Kanin na lang. <laughs> Ala, ang dami anak ko. Ano ito?
Grape.
Santambak na grapes. Hala ka. Orange.
Orange. Pampalakas.
Hala, Papa, kakanin.
Kakanin.
Ni? Ang dami mo pa namang binili. First time ito na magpadala siya ng kakanin. Oh. <laughs> Tapos mga saging.
Hala.
Ala.
Toblerone.
Toblerone.
Kisses.
Ala, naiyak ako. Ano to? Saging na saba at saka saging na lakatan.
Pineapple juice, yung yan natin. <laughs>
<laughs> Pineapple juice yung binibili natin.
Oh, may Milo.
Milo. <laughs> Kisses. <laughs> Toblerone. Naiyak na naman ako, guys. Huwag kayong ano ah.
Salamat. Hindi mo kami nakakalimutan lagi.
Thank you, anak. Tapos ito, ang daming peras, ang daming apple. Meron pa yung apple na padala niya. Hala, pa, paano itong mang inasal niya? Ba't ang dami?
Okay.
Ha? Hindi may ano oh.
Oo nga.
Ano kaya yan? Open mo?
Open natin.
Na. <coughs> Huwag kayong ano guys, ganyan talaga pag nanay ka tapos naalala ka. <laughs> Hindi talaga ako masasanay. Talagang iiyak at iiyak ako. Thank you, Ate Cheng.
Thank you, ate. Happy na naman kami ni Papa. Dami na namang supply. Dami na namang ano. Dami na naman naming kakainin. Thank you, anak.
Yan natin ito. Tingnan mo ito.
Ano yan? Baka yung ano, chicken na may kanin?
Yeah.
Wow!
Wow!
Ay, with ano, barbecue! <laughs> Wow! Gusto ko. Wow, thank you, anak. <laughs> Kaya ganyan guys ha, pag kayo binigyan ng anak ninyo, ewan ko lang kung hindi kayo mapaiyak talaga. <laughs> Thank you, anak. Yung isa, ano naman?
Wow, palabok.
Ay, palabok! <laughs> Meron palang palabok ang Mang Inasal?
Mayroon.
Ah,
Di ba umorder tayo ng palabok sa Mang Inasal?
hindi.
Umorder tayo, size M.
Hindi. Ay, oo nga pala. Mang Inasal sa SM. Oo pala. <laughs> Kaya pala maraming ano, kalamansi. I love Toblerone. Alam mo itong Toblerone, <laughs> tinititig-titigan ko doon sa ano. Tapos itong Kisses, naghahanap ako doon sa ano, sa Friendship. <laughs> Na ako makabili-bili. <laughs> Thank you, anak. <laughs>
Yan guys, yung tubig oh. Oh, ilapit-lapit ko. Ayan oh. Lakas ng tubig. Kaya nga pala naiwan si Mama Love. Hindi pa niya kayang maglakwatsa-lakwatsa. Ako lang muna. Ayan oh.